Usap-usapan ngayon ang pangalan ng actor-dancer na si Nikko Natividad dahil sa pagkukomento niya sa kontrobersya ngayon sa programang It's Showtime. Feeling kasi ng mga netizens, si Vice Ganda ang pinatatamaan ni Nikko sa magkasunod niyang post sa Facebook na ngayon ay deleted na. Wala namang binanggit ang komedyante sa kanyang mga post pero tukoy na tukoy daw na ang dating kasamahan niya sa It's Showtime na si Vice ang tila pinariringgan niya. Ito nga yung isang episode ng Expecially for You na naging kontrobersyal dahil sa umano'y tangkang pagnanakaw ng halik ng male contestant na si Axel Cruz sa babaeng searcher na si Christine. Ayon kay Nikko, naawa raw siya doon sa dalawang contestant sa T V na umano'y na trauma, matapos lumabas sa isang programa para makakuha ng exposure. Ipagpalagay na natin na bibeso talaga yung lalaki, hindi naman niya intensyon manyakin sa live yung babae. Ang mali lang niya ay hindi niya alam na need pala muna magpaalam bago bumeso, ang nakasaad sa F B status ni Nikko. Na-offend man siya, alam ko na mapapatawad niya yung lalaki, sobra lang kasi napahiya yung lalaki na sasabihan pa na tatadyakan at pwede kasuhan. Again, sakin lang po ito ha, alam ko kasi pakiramdam ng pinapahiya sa T V at napapower trip base sa experience ko, pahayag pa ni Nikko. Sa isa pa niyang post, sinabi ni Nikko na, naaawa ako sa dalawang contestant, gusto lang nila ma-experience at ng exposure pero sobrang trauma yung nakuha nila. Sinundan pa ito ng, lalagyan lang niya ng charot sa dulo lulusot na yan. Hindi na nga makikita sa Facebook account ni Nikko ang mga nasabing post pero marami na ang nakapag-screenshot nito hanggang sa mag-viral na nga. Ni-repost din ito ni Miss Q and A Season one Grand Winner Juliana Parizcova Segovia sa kanyang Facebook page. Matatanda ang binawi ni Vice Ganda ang sinabi niyang handa siyang mag-sorry kay Axel matapos klaruhin ng searcher na wala siyang intensyong nakawan ng halik si Christine. Ayon kay Vice, binabawi ko yung tweet ko na I will say an apology because I do not need to apologize for what I did. Ito ang aking paniniwala, at paniniwala din namin na hindi kinakailangang mag-apologize because what we did was right, sabi Vice nang malamang inamin ni Christine sa production ng It's Showtime na hindi siya naging komportable sa ginawa ni Axel. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong upload. Pwede mo din i-like at i-share ang video na ito. Salamat!